Ano ba yung na-feel mo nang umalis si Jose sa grupo?
Ala, Diyos ko, pinawisan ako ng malapit yun. Ano na-feel ko nang umalis si Jose sa grupo?
Oh, ano yung naramdaman mo? Ano yung may pagsisisi ba? May regret ka ba? O bakit umalis yun? O nag-isip ka bakit umalis yun hindi nagpaalam? Mga ganun.
Walang kaplastik ang sagot at dediretsuhin ko.
Oh.
Marami kasing balakid at sa mga nangyayari. Kung tatanungin ko kung ano yung naramdaman ko na umalis siya.
Nagalit ka ba?
Sobrang wala akong galit.
Nainis ka ba?
Sobrang lungkot ko kasi yung pinagsamahan kasi natin ay medyo malalim-lalim na. Malayo na yung narating namin nung umuwi kami ng Pilipinas. Yung pagkakaibigan namin, yung, hindi pala malayo narating, malalim na yung pinagsamahan namin. So yung pag-alis niya dito ay isang desisyon na ginawa niya na nagpalungkot sa akin kasi hindi naman biro yung ininvest na feeling sa bilang sa isang kaibigan. Kaya nga, di ba, hanggang sa huli, sabi ko, if ever na babalik siya dito, itatanggap rin naman namin siya. Pero sabi ng ganun, kung gusto niya na makasama ang kanyang family at makapagsimula ng panibago, eh, tatanggapin namin o tatanggapin ko. Yun. Pero yung sasabihin, ano yung feeling ko regarding sa pag-alis niya, sobrang lungkot at lagi namin na pag-uusapan yun. Kasi may mga problema na pwedeng pag-usapan o may mga hindi pagkakasunduan na pwedeng pag-usapan. Yun lang naman.